Hanap tayo ng mailuluto natin sa ating mga tanim sa rooftop garden. Pwede nang anihin ang ating mga gulay dito. Hello, nandito naman po tayo sa rooftop garden. Tingnan na po natin ang ating mga iba pang tanim. Meron na dito mga bunga ng kamatis at mga talong. Tapos ang dami pa rin mga bell pepper. Ang dami pa rin yung bunga. Ayan, napakalakas ng hangin, no? Nilagyan na pala namin ng net kasi paghapon ay masyadong mainit saka yun nga, sobrang malakas yung hangin dito. Nabubuwal sila, yung mga kamatis. Kaya nilagyan na rin ng tuko dahil nga nabubuwal sila sa sobrang lakas ng hangin. Ang daming bunga ng ating mga kamatis. Nakakatuwa. So ayan ang ating mga kamatis, nagtaasan na kaya sila ay madaling mabuwal sa lakas ng hangin. Ayan, ang dami na nilang bunga, oh. Ay, pwede nang anihin talaga to. Ayan, dami. Ang dami niyang bunga. Ayan, ang dami ng bunga ng tanim nating mga kamatis dito sa rooftop garden. Ayan, nakakatuwa. Ang daming bunga, oh. Ito pa, kumpul-kumpul siya. Ito, pwede na siyang anihin. Nag-yellow-yellow na siya, oh. So, ayan, ang dami niyang bunga. Yan, ito, ating pitasin na ito, oh. Pwede na silang pitasin. Masarap na tong ganito kahit medyo-medyo green pa siya. Ang sarap sausawan nitong kamatis, tapos may bagoong, may inihaw na talong, di ba? Ang sarap. Sarap kumain kapag ganito ang ulam. Okay na. Itong ating mga siling pula o mga bell pepper, napakaganda nitong binhi na to. Napakasipag niyang mamunga. Ayan, napakarami na namin nakuha dito na bunga niya. Ayan, talagang napakasipag niya. Sulit na sulit na itong puno ng ating mga tanim na to. Ito oh, nasisira na sila oh. Kukunin ko na rin tong isa. Ito, may nahulog oh. Nasisira kasi sila dahil minsan bigla na lang aambon tapos maya-maya aaraw. Kaya ayan, nasisira na sila. Ang dami ding bunga nitong ating mga saluyot. Kaya yun, pag nalaglag sila, ayan, ito, kusa na lang din silang tumubo dyan. Ang dami oh. Pag naglakihan to, napakaraming nitong mga saluyot na to. Yung mga buto, dito na sila napupunta.
Kalamansi ay may 4 na pirasong bunga. Ayan po ang ating mga tanim na talong. Mayroon na rin silang mga bunga. Ayan, ang talong ay namunga na din. Ayan. Tatlo dito. Ayan, tatlong bunga niya. Ayan pa yung isa. Doon? So, meron din tayong bunga ng talong na pwede na nating iihaw o pwedeng ilaga.
Saan pa? Ay, ang dami na rin bunga ng ating ampalaya. Nilagyan natin ng supot, ng plastic kasi nga pagka tinutusok ng mga insekto, lagyan ng plastic. Ayan, meron pang-apat na bunga, pang-limang bunga, pang-anim na bunga ng ating ampalaya. Ayan, umabot na siya hanggang doon sa bubong. At yung ating sili na, ano bang tawag sa sili na to? Yung siling palay. Hindi ito yung siling palay eh. So, ito lang yung ginagamit na sausawan. Yan, yung sili na yan. Meron pa rin tayo dito ang kangkong na tinatalbusan. Pag madalas tinatalbusan ay mas marami silang naiuusbong. At nandyan pa rin po ang ating mga self-watering kangkong. Ayan, ang dami rin nilang mga usbong-usbong. At kapag ang mata ay pagod na sa pagtitig sa mga computer, tumingin lang kayo dito sa mabeberdeng dahon para ma-relax ang ating mata. Meron pa rin tayo natira dito na pecha, yung bok choy. Nagkakaroon siya ng ano, ayan o. Sa katagalan. Ito na lang yung natira sa ating mga pechay. Yung iba ay naubos na, naani na natin. Oh, alam mo dati, wala, hindi pa natatagpuan to ng mga uod. Ngayon, nung matagpuan na ng mga uod, halos hindi na sila makontrol. Ang bilis nilang dumami, ang bilis nilang sirain yung mga dahon.
Kukunin na po natin to at mamaya ay magluluto tayo ng ginisang pechay na may itlog. Simple at pasok sa ating mga budget. So ayan, kinuha na natin lahat ang ating mga tanim na pechay. Ayan, at iluluto na natin. Total sila ay ano na, matatanda na. Ayan, ito na ang ating na-harvest ng mga gulay sa ating rooftop garden. Nakakuha rin tayo ng mga talong. Ayan, at nakakuha rin tayo ng maraming siling pula.
Yan ang ating lulutuin.
So ayan, dahil meron tayong naaning pechay sa ating rooftop garden, tayo ay magluluto ng simple and tipid, healthy ulam na swak sa ating budget. Meron tayong pechay, bawang, sibuyas, dalawang kamatis, tsaka meron tayong 4 na pirasong itlog.
Simple at masustansyang gulay ang ating pananghalian.
So ito pa po ang ating mga ingredients. Meron po tayong olive oil. Ito po yung ginagamit kong panggisa. Meron tayong paminta, meron tayong iodized salt, meron tayong vetsin, or optional lang po ito. Pwede rin pong wala, nasa sa inyo po kung gusto nyong maglagay.
Ayan, hiwain na natin ang ating mga bawang, sibuyas, at ang ating 2 pirasong kamatis. Tayo may mag-umpisa ng maggisa. At itong ating 4 na pirasong itlog. At lalagyan ko na rin siya ng iodized salt. Itong ating mga pechay ay hihiwain ko na rin ng mga maliliit. Ayan, medyo maliliit siya. Katamtaman lang yung laki niya. So ayan po, nahiwa na natin ang ating mga pechay, ang ating bawang, kamatis, at sibuyas, at ang ating scrambled egg. Tayo po ay mag-uumpisa ng maggisa. Medyo nagba-brown brown na, isunod na natin ang sibuyas. Kapag lanta na ang ating bawang at sibuyas, isunod na natin ang ating kamatis. Halu-haluin natin at saka natin ito tatakpan para mas mabilis siyang maluto. After 1 to 2 minutes ay ayan na siya. Medyo ano na siya, malambot na. Pwede na nating ilagay yung matitigas na parte ng ating pechay, yun ang ating unahin. Pagkalagay ay hahalu-haluin din natin ito. After ilang segundo ng paghahalo ay isunod na natin itong mga dahon ng pechay dahil napakabilis lang nitong maluto. Halu-haluin ulit natin at saka ulit natin siya takpan para mas mabilis siyang malanta. So titimplahan na po natin. Ayan na siya, luto na. Medyo luto na, malambot na. Lagyan na natin ng konting paminta, asin, at ang ating pampalasa na vetsin. Ito po ay optional lang. Nasa inyo po kung gusto nyong maglagay o hindi. So halu-haluin ulit natin at pwede nating ilagay ang ating itlog. Ayan, lagay na natin ang ating 4 na pirasong scrambled egg.
So ayan, luto na ang ating healthy ginisang pechay sa itlog. Ito ay napaka-healthy, napakatipid na ulam at pasok na pasok sa ating budget. Lalo na po tayo kung tayo ay may tanim sa ating bakuran na mga gulay. So ito na po ang ating finished product o ang ating nalutong recipe ngayong araw na to, ang ating ginisang pechay na may halong itlog, kamatis na inani sa ating rooftop garden. Ayan, meron na tayong maiulam na masustansya, napaka-healthy at napakasarap na recipe ngayong araw na to. So maraming salamat po sa mga sumama, sa lahat po ng tumambay, napasilip, napadaan sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po sa viewers, silent viewers. Ingat po tayo lahat. Bye! God bless us all and keep safe everyone.